Hello guys, paano ba dapat ang tamang gumamit ng Stremio na apps? Kasi yung iba, dahil di daw makapasok, dahil naglalag. So, una, gawin natin, try na, click tayo ng isang picture, the occupant. And then, may makita kayo dito sa baba, maraming maraming player, maraming option, di ba? So, kung may nakita kayong ganito, ganyan, yung 6.883, 1.74, 1.92 files, 1.74, 1.48. So, dapat dyan, ang pipiliin nyo, ang ipiplay nyo ay yung 1.48. Piliin nyo yung maliit na files, 1.48 gig. Kasi kung itong gagamitin nyo, yan, matataas, maglo-loading yan guys. Yan yung para sa mga matataas na Mbps na wifi. So kung mahina wifi nyo, dito lang kayo sa mababa. Ha? Yan, try natin ang 1.48 gig. Diyan tayo mag-play kasi yan ang pinakababa. So try natin. Yan, dito lang ang gamit ko. 'Di ba? Ganun kabilis. Ayan. Try natin yung malaking files. Kung malaki, ganito mangyayari kapag pag ito yung pinindot nyong files 6 point, wait lang, 6.83. Ayan, diyan tayo mag-try. So, ganun po yung mangyari, medyo mahina, ayan. Actually, mabilis na yan kasi malakas ang data ko. Ganun lang.